Pag-usapan natin sa bidyong ito. Alin kaya sa dalawang amplifier na 'to ang maganda at sulit bilhin?
Hug 300 watts 300 watts versus D10 amplifier.
Sa video nito, pag-uusapan natin, magkakaroon tayo ng comparison dito sa dalawang amplifier na mabibili mo lang sa halagang 700 pesos below. Unahin natin, mag-umpisa tayo dito sa left. Yung hug amplifier. Yung price niya, 600 pesos. Almost 700 kasama shipping fee. Pero kung matsyempohan nyo guys na naka-sale, hindi ko lang alam sa Shopee kung magkano yung price. Pero sa Lazada kasi, nasa 640, ganun, pwera shipping fee. Itong amplifier D10, nasa 480 kasama na shipping fee. Kung minsan, nagbabago yung price, 500 plus, ganun. Depende siguro kapag may sale, mas bumababa siya, di ba? So, sa price, panalo yung amplifier D10. Ngayon, isunod natin yung style or design niya. Siyempre, mas maganda yung hug amplifier. Ito, kasi maganda yung pagkakagawa niya. Tsaka mayroon ng case, di ba? Unlike dito sa D10, ito kasi guys, ginawa ko lang to. Ako lang yung gumawa niyan. For safety na din, para di mahawakan. Di ba? Kasi kung halimbawa may anak kayo guys, medyo delikado to kasi naka-expose yung ano niya. You know, yung likod niya, yung pyesa. Eh, 220 yung ano niyan, supply. Sa style, tapos sa design niya, mas lamang yung hug amplifier. Diba? So kanina, lamang sa price yung D10, sa style naman, yung design ng pagkakagawa niya, lamang naman yung hug amplifier. Ngayon, puntahan natin sa specs. Unahin natin itong nasa left ulit, hug amplifier. Yung source niya, pwede ang 12 volts DC, 220 naman AC, pwede. Tapos, merong FM, at naka-digital na siya guys, di ba? Makikita mo dito kung naka-Bluetooth ka, naka-FM, naka-aux in. So, yun yung lamang ng hug dito sa D10. Kasi although yung supply nito ay 12 volts din, pwede din ng 220, and then meron din siyang FM stations. Yun nga, hindi ko nakita yung ano niya, yung display, wala kasi siya, hindi digital. Kung halimbawa naka-aux in or FM station, naka-Bluetooth, hindi mo makikita. So, lamang na yung hug amplifier. At ang isa pang lamang niya guys, pag binuksan mo to, inon mo, wala kang maririnig na yung nagsasalita. Dito sa D10 kasi meron eh. Although pwede mo naman siyang pahinaan. Halimbawa, pagka-on mo, tapos ilipat mo sa mode.
FM, ganon. May marinig ang FM, tapos line in, ay, aux in na tayo. Hindi ako nagkamali. Pwede mong pahinaan, di ba? Eh dito kasi, wala akong maririnig. Kaya lamang talaga yung hug amplifier pagdating sa specs niya kaysa dito sa D10. Punta naman tayo sa performance. Sa performance niya guys, lamang ulit yung Hug kasi mas malakas to compared dito. Although, yung nakalagay doon, yung specs, kaya daw nito yung 400 watts, PMPO siguro. Hindi ko lang sure kung talagang kaya niya. Diba? Ito kasi 300 watts plus 300 watts. May left and right channel, diba? So, pwede kang magkabit dito ng dalawang speaker or kahit apat, depende sa ohms or watts ng ikakabit mo. Dapat match din sa amplifier. So, meron akong ginawang video nun guys sa channel ko kung paano ang tamang pag-match ng speaker sa amplifier. Pwede niyong hanapin. Nandyan po sa channel ko. Yan. Lamang ulit yung hug amplifier. Mas malakas kasi siya. Although, hindi naman nagkakalayo kasi tested ko na to. Tinry ko to sa speaker na 6.5 inches. 30 watts lang. Yung lang kasi ang available ko. Pero RMS na yon. Kayang-kaya na. Maganda pa naman yung tunog. Pero hindi ko talaga siya nasasagad na yung full, ano eh, baka kasi sirain yung speaker. So, sa tingin ko kasi guys, yung RMS nito, nitong dalawa, baka mga 60 watts, ganon. Kayang-kaya niya, 60 watts, left and right. Yung PMP kasi, yun yung pinaka-peak power na niya eh. Diba? So, mas malakas yung hug amplifier. Kasi dalawa. Left and right. Pwede ka magkabit siya ng apat. Pwede mo i-parallel. Depende. Basta dapat alam mo din i-match. Para for safety sa amplifier and then sa speaker. Overall guys, nagkaroon tayo ng comparison. Sa tingin nyo, alin sa dalawa yung mas maganda or gusto nyo kung kayo yung pwede piliin. Sa akin guys, ang pinili ko dito, although ito talaga yung gusto ko sana. So may dagdag ko na lang din sa performance pala. Medyo nakabawas point dito sa hug amplifier kasi mas madali siyang uminit. Na-test ko na to, nagamit ko na 2 hours pa lang. Medyo mainit na. Compare dito sa D10. Nagamit ko to 6 hours straight and then malakas pa yung volume noon. Hindi man lang uminit. Kaya ako personally, ito yung pinili ko. Ito yung ginagamit ko kasi mas gusto ko yung kahit gamitin mo ng matagal, hindi ka mag-aalala na masisira agad. So ngayon, ito yung pinili ko. Although, choice ko din talaga tong hug amplifier na to. Kasi konti lang naman yung lamang niya sa price. Ito, nasa 500. Kasama shipping fee, ito nasa 700. So, nasa 200 pesos lang. Kaya lang, kasi yung ayaw ko eh, yung madaling mag-init.
Yan. About naman guys sa dalawa, kung alin ba yung mas magandang kantahan dito. Na-try ko na din. Eh, same lang din naman yan guys, may saksakan ng microphone, dalawa. Yan. At parehas lang din may echo. Pwedeng i-adjust. Parehas lang ganda yung tunog. Pero, ito kasing hug amplifier eh. Ramdam mo talaga yung ano niya. Pag in-adjust mo yung bass, tapos treble, mas maganda yung timpla. Kasing D10, ang napansin ko dito, pag in-adjust mo yung volume niya, naapektuhan yung bass. Konti lang naman, pero yun yung napansin ko. Yan. Kung di lang talaga ito umiinit na hug amplifier to, ito yung pipiliin ko. Pero, kung halimbawa 12 volts yung supply mo, baka hindi mag-init. Ito sa 20 volts ko kasi ito na-try. Yan lang guys, na-share ko lang sa inyo para magkaroon kayo ng idea kung gusto nyong, or kung naghahanap kayo ng amplifier na mumurahin, pambahay lang naman. Dito sa dalawa, alin yung gusto nyo? Diba? Siyempre, kung itatanong nyo sa akin kung anong pipiliin ko, eh sa akin kasi gusto ko talaga yung magamit mo na matagal na, hindi ka mag-aalala na ito kasi nag-iinit talaga eh. Kaya ito yung pinili ko. D10, although maraming lamang yung hug amplifier, dito pa rin ako. Kaya mapapansin nyo, ginawan ko na ng case. So, alam yung ano niya guys ah, yung pwede mo ikabit na speaker. Pwede rin pala dalawa. Eh, yun lang. Pwede mo i-parallel or i-series. Basta match din sa amplifier para hindi masira. Itong isa, sa tweeter. Yan. Kaya, kung pangbahay lang naman, kahit alin dito sa dalawa, pwedeng pwede. Diba guys? So kayo, ano po yung masasabi niyo sa mga nakagamit na? Pwede pong i-comment nyo dyan kung ano yung pros and cons sa nagamit yung amplifier para mabigyan natin ng guide yung mga gustong bumili, naghahanap ng mumurahin amplifier.